Good morning, good morning. Yan, good morning mga bossing ko, Papa Tams. It's good morning time. Ayan, dito tayo sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway. Ayan, mag-update tayo dito ng thirty percent discount off. Ang dami pang solid shoes dito. Ayan oh. Yung pang-araw-araw lang natin pumasok sa trabaho, mga pang motor-motor lang, mga pangharabas. No? Yan, ulitin ko ha, uh, thirty percent discount off. Ilagay ko yung Facebook page ko. Yan sa gilid, yan, yan, tinuturo ko. Yan ang Facebook page ko, P M nyo ako. Baka may mga tripan kayo dito sa mga thirty percent discount off dito sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway. Ayan, yan lang pong i-wish nyo, yung one forty-four Quirino Highway ha. Diyan kayo hatid sa labasan. Mga boss, bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan. At kung kahiligan may ukay-ukay shoes, subscribe mo ako, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. thirty percent discount off dito sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway. Umpisa na natin mga bossing, let's go. Bossing, may mga naka fifty percent discount off pa yung mga bossing niya. Sulit to mga bossing. Ito, fifty percent discount off. Dati siyang one six, ngayon naka fifty percent discount off siya. Sulit pa ito pang ilalim. Dragging lang ang squad niya issue. Ayan, itong Nike dito, ako dito na Peak Shoes nine point five, pangharabas natin sa court, pang araw-araw, pumasok sa trabaho, yung pangilalim mo. Wala rin ganun dragging, one five and then fifty percent discount off. Yan, baka matripan nyo itong size eight point five na J one O G. Ayan, oh. one thousand six hundred eighty and then fifty percent discount off mga bossing. Sabi ko, kung di ka maselan, pwede na yung pamorma, sulit pa yan siya, wala pang tuklap, wala na siyang punit. Itong size twelve na sakay, baka naghanap yung size twelve na sakay, ano. Pangilalim mo, wala rin ganong dragging. Dati siyang one eight, ngayon fifty percent discount off siya. Sayang itong Jordan seventeen, no. Wala, may tuklap, may kuha siya, may dikitan. Ito bossing, uh, D-Wave dito na size eight lang siya. Yan, naka fifty percent discount off. Dati siyang one five, yan pangilalim. Pang-araw-araw lang natin, pumasok sa trabaho, pangharabas. Yan, sa baba. Ito siya, ito Nike na, ano to, Incursion. Ito size, size ten, yan oh. Pakaganito, ang ganda nito. Pag, ganda to ng pamorma pag lalo naka-jogger ka. Yan pang ilalim. Sa inibiyos na siya mga bossing kasi ukay-ukay tayo. one thousand five hundred eighty. Yan, ito mga bossing, ah, naka fifty percent discount ng mga to. fifty percent discount off. At ito na may mga naka thirty percent discount off. So, umpisa natin sa may Lebron na size twelve. Goods pa ito mga bossing. Yung pang ilalim, wala rin ganun dragging. one eight siya and then thirty percent discount off. Itong J six dito na kamaong. Yan o. Size eight din siya. Ganda pa ito bossing. Sabi ko kasi, kung di ka masilan, pwede pa ito pamorma yun o nakamaong. Size eight pang ilalim, wala rin ganun dragging. one thousand eight hundred eighty. And then thirty percent discount off. Isa pa ditong ito, James Harden. Small size ito, mga seven point five ito mga boss ha. Ayan, one thousand six hundred eighty. And then thirty percent discount off ito yung partner niya. Solid pa ito. Ang ganda pa itong colorway niya. Ito ang small size naman na seven point five na Air Force one. Ayan, ang ganda ng colorway. Oh. Malinis. Dito yung sa lang pangilalim. Marami lang siya pero wala rin ganun dragging. Anong size? Ano kano ito? Check natin yung partner niya. Yan. Size uh, one thousand five hundred eighty. Ayan. Ito, ito boss, oh, sulit ito siya. Oh. seven point five na J thirty-five. Ayan. Sabi ko nga, kung di ka masilan, pwede pa ito pamorma. seven point five lang siya. Yan lang yung issue nyo. thirty percent discount pa ilalim. Wala rin ganun dragging. Ito, ito, ito yung mga pamorma ko. May mga issue. Yan. Jordan Legacy. Yan. Jordan Legacy dito na ang size ito? Size eight point five siya. Yan, eight point five. Sulpa niyan dyan pa. Yan ang issue niya. Yan. Pangilalim. Wala rin ganun dragging. Ito pang issue niya. Pamorma lang. Ganda. So, pwede pa ito pamorma. Sabi ko, kung di ka masilan, pwede pa yung pamorma. one thousand five hundred eighty-five and then thirty percent discount off. May itong Kyrie dito na one thousand six hundred eighty-five. Kung size ito? Yan, size ten. Yan o. Pangilalim. May dragging siya, mababaw lang. Sa heel part niya lang. one thousand six hundred eighty-five. Yan, new arrival. Ay, new arrival. Sorry, thirty percent discount off itong uh, Jordan Light Off na size eight. Uh, size eight siya dito mga bossing. Ganda ng colorway. Oh. Sulpa niyan dyan pa. Ulitin ko bossing ha. Uh, ayan. Yan, nasa gilid po yan. Yan, yan tinuturo ko. Yan, nasa gilid po yung kwan ko, Facebook page ko. Baka pwede nyo ko P M, lalo sa mga malalayo. At gusto mag-avail dito sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway. Yan, sulit po ito pamorma. Yan, ito ang Jordan na Flight, size eight point five. Yan, sulit po nito. Pag ilalim mo, wala rin ganun dragging. Ito yung partner niya. Yan. Dati siyang one six, ngayon thirty percent discount pa siya mga boss. Ito naman Reebok shoes, parang karton lang yung kulang niya. Anong size ito? Size ten point five. Napakasulit pa yun, oh. Pang ilalim mo, wala rin ganun dragging. one thousand six hundred eighty-five. Yan. Ito yung partner niya. Check natin yung partner niya. Napakasulit din. Naka thirty percent discount off. Pagkano lang yung one six, nasa one three na lang. Ah, one one. Oh, one one na lang siya mga bossing. Napakasulit pa siya. Oh. Karton na lang yung kulang niya. Ito pang composite na size ten. Yan. Dati siyang one five and then thirty percent discount off siya. Itong partner. Pag natin check yung partner niya, sulit naman to. J four size eleven and a half to mga bossing. Laki eleven to twelve, one thousand nine hundred eighty. And then thirty percent discount off yung pangilalim mo. Siyang bossing, size eleven point five to twelve. Yan, one thousand six hundred eighty-five and then thirty percent discount off yung pangilalim mo, J four. Oh. Baka matripan nyo lang ito yung partner nyo. Sulpad yan, dyan pa. Ang pangilalim mo, wala rin ganun dragging. Pa-double check na lang mga bossing ko sakali matripan nyo. Ha. Ito, seven point five na Jordan Flight. Ganda pa itong colorway niya. seven point five to siya. Ito, no. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito yung partner nyo. Sulit pa ito, one thousand eight hundred eighty-five. May pamorma. May Kyrie dito na size ten, one thousand five hundred eighty-five siya. Yan. Goods pa naman siya pangilalim. Sa heel part niya lang may dragging.
Itong G six naman ulit sa naka size eight na naka Chinese New Year. one thousand two hundred eighty-five siya and then thirty percent discount off. Ito lang pinaka-issue, sabi ko nga bossing, kung di ka maselan, ito yung pinaka-issue nyo. Pwede itong pamorma. Ito yung pinuporma ko karamihan ng sapatos, yung mga may mga issue. Kasi para sa akin, solid pa siya eh. Wag lang tuklap. Wag lang mahabang punit. Talagang one. Ito, one thousand five hundred eighty-five siya. Then thirty percent discount of size ten. Pang basketball. Meron tong Kyrie dito na size eight to eight point five lang siya mga boss. Wala akong makitang tiketa. Yan, goods pa nito. Pangilalim, wala rin ganun dragging. At isa pang Kyrie dito na anong size ito? May mga size eight point five lang din siya. Yung pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand eight hundred eighty-five to one thousand five hundred eighty-five tong Kyrie nito and then thirty percent discount off. Ayan, sa mga naghanap ng J four pang pamorma. Goods pa nito, size eight. Solpad niyan dyan pa. Pailalim, wala rin ganun dragging. Itong Nike nito, naka thirty percent discount to. Pamasok lang sa trabaho pang araw-araw. Tansya natin, mga size eight lang siya, thirty percent discount off. And then one thousand two hundred eighty-five and then thirty percent discount off. Meron ditong one lang oh. Naka thirty percent siya. eight hundred eighty lang siya, size nine siya. Ayan oh. Baka matripan nyo lang. Ang one niya, one thousand, ay, sorry, eight hundred eighty. six hundred na lang siya mga bossing. Ayan oh. Pangilalim oh. Toe drag, heel drag, minimal na siya mga bossing. Naka thirty percent discount off yung mga bossing ha. Ito pa, meron itong pang basketball shoes. Size nine siya dito. Yan oh, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Oh, wala tayong magkisa. Dati itong one five mga boss, one five and then thirty percent discount off. Ito mga boss, uh, meron itong, ito, one thousand two hundred eighty-five na Instapump Reebok shoes. Ayan oh, pump niya oh, Instapump. Size, ito, size eight lang siya. Yan, Reebok shoes. Yan oh, ganda pa nito. Wala pang tuklap, wala pa siyang punit, pangilalim. Wala rin ganong dragging. Ito yung partner niya oh. Ang goods pa siya. Ito, may Westbrook dito na size seven point five siya. Yan ang pangilalim oh. Toe drag, heel drag, minimal na siya. Ito yung partner niya. Ganda pa ng colorway niya na Westbrook. Jordan Legacy, baka matripan nyo lang mga boss. Ayan. nine hundred eighty and then thirty percent discount off. Mga eight point five to nine siya. Yan ang size niya. Ito, para araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Is eight point five siya, nine hundred eighty-five and then thirty percent discount off. At meron itong Hyperdunk na size eight point five din siya. Yan o. Ganda ng color yun. one thousand five hundred eighty and then thirty percent discount off. Isa pang Adidas dito mga bossing, ito Duramo. Duramo yan. Yan lang issue niya, tsaka yun. Sabi ko, kung di ka masilang, pwede ito pamorma. Kasi malinis pa siya oh. Maputi pa yung midsole niya. Kaya sulpad niyan dyan pa. Size ito is size nine point five and then one thousand two eighty-five lang, thirty percent discount off. Yung mga naghanap ng mga kwan lang, budget meal. Ayan, naka-budget meal yung mga sapatos ito mga bossing ah. Naka-budget meal, one thousand five hundred eighty-five dito sa may Kyrie. Ito. Ang size ito sa Kyrie. Yan. Tansya natin mga bossing, mga eight point five. Isa pa ditong kwan ito, Nike React na nine hundred eighty-five lang siya and then thirty percent discount off. Makulay siya oh. Oh, ito yung partner nyo. eight siya dito mga boss. Pangilalim mula rin ganun dragging. Jordan thirty-four. Ah, Jordan thirty-four, oh, thirty-four. Jordan thirty-four, pumasok lang natin sa trabaho yan oh. Pa-double check na ng bossing one thousand five hundred eighty-five. Yan oh. And then meron itong seven point five na Air Max, nine hundred eighty-five lang siya. Pamorma, pwede pwede pamorma yan oh. Pamorma. Ito pang Lebron na small size, size eight lang din siya. Ayan, dati siyang one two, ngayon thirty percent discount off. Oh. Pang araw-araw lang natin, pumasok sa trabaho, pangharabas, pangilalim. Kung di ka masailan, pwede na rin pamorma. Ultra Boost dito na one thousand five hundred eighty-five, size seven lang din siya. Sulit pa naman siya, oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Yan, uh, meron itong, awan ko lang, uh, eight point five. Parang si Grant Hill yata ito, yun. Na pangilalim mo, one thousand five hundred eighty-five siya. And then thirty percent discount off. Meron pa ditong nine hundred eighty-five lang na Nike, oh. Sunod, nine, nine point five siya. Pangharabas lang, pumasok sa trabaho. Sabi ko, kung di ka maselan, pwede na rin pamorma. Isa pa ditong Adidas. Yan oh. Sulit pa itong Adidas nito. one thousand five hundred eighty-five siya. Yan, pangilalim. Check natin yung size niya. Ang Adidas pala, bossing, size nine point five. Sulit po ito siya. Ultra Boost, abos. Yun, oh, ang ganda pa ng colorway niya. Yan, one thousand two hundred eighty-five lang siya and then thirty percent discount off, di ba? Pwede na siya pamorma. Wala pa siyang tuklap, wala pa siyang punit. Yan, Alexander McQueen. Ayan. Yan, nine hundred eighty lang siya, oh. And then thirty percent discount off. Tripan nyo lang nine point five Alexander McQueen. Yan pang ilalim, oh. Size ten dito na triple black na Nike, one thousand two hundred eighty-five. Wala pang dikita source separation. Pangilalim, wala rin ganang dragging. Ito yung partner niya mga boss. Ulitin ko bossing ha. Ayan sa gilid yung Facebook page ko. Jo, uh, Joel Tamala. Yan. I-kuhan nyo ako. P M nyo ako. Yan. Ah, uh, one two eighty-five. Size seven lang yata ito eh. seven point five, seven to seven point five lang siya. one two eighty-five and then thirty percent discount off. Dito may itong Adidas na eight point five, one thousand two hundred eighty-five lang, thirty percent discount off. Isa pa ditong Nike Lunar Loan, Lunar Loan din siya. Ayun, ang ganda ito. Manipis lang siya, napakagaan. Size ten sa may Lunar Loan and then one thousand two hundred five, thirty percent discount off. Solid pa ito ah, yung pangilalim mo. Wala rin grand dragging. Pamasok lang natin sa trabaho. Ito yung partner niya. Ayan, partner niya mga boss. Oh. Solid pa ito. Wala pang tuklap, wala pang punit, wala pang dikita sole separation. Na may dragging siya pero mababaw lang. Isa pa dito ang Adidas na nine hundred eighty-five lang yun, then thirty percent discount off. Yan, size nine point five siya, baka matripan nyo lang. Yan, pang araw-araw lang natin pamasok sa trabaho. one two dito na Nike Air Zoom. Yan, mga size eight point five siya mga bossing to, drag heel drag. Minimal lang siya. Tuklap, punit, wala pa naman. To double check na lang sakali mga bossing ha. Yan. Nike Jogger dito, dito na seven point five lang siya. Sulit, ah, size seven. Sulit pa ito. one thousand five hundred eighty-five oh. Nike Jogger oh. Pangilalim, wala rin grand dragging. Ang ganda ng pumorma ito. Itong Nike Jogger to. Size seven to siya mga boss ha. And then dito, isa pang Adidas na size ten. Ayan, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Yan, one thousand two hundred eighty-five and then thirty percent discount off. Ayan, at saka meron tong Mizuno na eight hundred eighty-five lang and then thirty percent discount off pa. Oh. Size forty-four siya ah. Dito sa Mizuno, pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito pang pang araw-araw lang, natin pumasok sa trabaho. Size eight point five siya. Ang pangilalim oh. Yan, uh, ito naman Adidas nito. Anong size ito? nine hundred eighty-five lang ito mga boss ha. And then thirty percent discount off pa. O, mga nasa six hundred lang yung mga sapatos dito mga bossing. Mga yung mga karamihan ito, mga nasa, wala ka ano. Yung mga nine hundred, nasa six hundred na lang siya, thirty percent discount off. Itong Alpha Bounce na nine hundred eighty-five lang din siya. O, nine point five siya dito mga boss, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Sulit pa siya, ito yung, ito yung partner niya. Yan. Ito mga bossing, size eight point five siya mga boss, ano. Mga naka-mid-cut siya. Pangilalim, wala rin ganun dragging. five na Adidas, one thousand two hundred eighty-five. Pangilalim, toe drag, heel drag, minimal na siya. Wala pang dikita sole separation. Ito yung partner niya. Yan. Malinis, ready to use na lang. At sa pa ditong one thousand two hundred eighty-five na Nike Incursion na low cut, pangilalim. Yan, to minimal ang dragging niya. Yan, check ito mga bossing, mga size eight ha, one thousand two hundred eighty-five. Check natin ha. Yan o. And then naka thirty percent discount off. Napakagaan niya. Itong Nike Air Zoom pala mga bossing, size seven lang pala ito. And then one thousand two hundred eighty-five, thirty percent discount off. Ang ganda ng colorway nyo, pamorma. Yan o. Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. May itong size nine na Air Max, one thousand two hundred eighty-five. Yan, pangilalim. Toe drag, heel drag, minimal na siya. At may itong A six, A six na size forty, size eight. one thousand two hundred eighty-five, pangilalim, wala rin ganun dragging. Bossing, hanggang dito lang muna, no? Baka may na-tripan lang kayo sa Netflix natin dito sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway mga boss. Ayan, good morning, good morning sa inyo, Papa Tams.
Good morning time. Eh, ulitin ko ha, ah, maraming salamat sa pagsubaybay dito sa may pag-vlog ko sa may Jomar Shoe Shop, one forty-four Quirino Highway mga bossing. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang. Thank you.